Ginisang ampalaya na hindi mapait. Kung iisipin, parang ang dali lang, no? Pero minsan, napakahirap i-achieve. Halika kayo, tuturuan ko kayong magluto ng ginisang ampalaya na hindi mapait. Oy, aminin niyo. First step, pigain mo na yung ampalaya sa asin. Pero sure ako na alam mo yung process na yan. Eto na yung ating pinigang ampalaya. Tara, mag-umpisa na tayo sa paggisa. Konting mantika lang. Tapos bawang. Pag medyo nangamoy na yung bawang, ilagay na yung sibuyas. At kapag nag-golden brown na sila, ilagay na yung ampalaya. Ang isa sa nagpapatanggal ng pait ng ampalaya ay kamatis. Kasi medyo inaagaw ng asim ng kamatis yung pait ng ampalaya. Kaso may mga taong ayaw sa kamatis. Kaya wala kang magagawa kundi maghanap ng ibang paraan kung paano patanggalin yung pait ng ampalaya. Lahat naman kasi ng bagay may paraan. Porket hindi tayo maglalagay ng kamatis, failure kagad. Ganito kasi yun. Kung failure ka sa isang aspeto ng buhay mo, ay magsumikap ka para hindi maging failure ang ibang aspeto mo sa buhay. Kaya maghanap ka ng paraan para umangat. Ang dami-daming pwedeng maging paraan. Parang etong ampalaya ba, hanapan natin ng paraan para hindi maging mapait kahit na walang kamatis. Inilagay ko na nga yung itlog. Ang pinaka-best way para matanggal yung pait ng ampalaya, huwag mo siyang lutuin ng matagal. Kasi habang tumatagal sa apoy yung ampalaya, lalong lumalabas yung pait na katas na galing dun sa ampalaya. Etong ampalaya kasi madaling maluto. Kaya pagkasalang mo sa kawali, two to three minutes lang, pak, luto na siya. Pero depende pa rin sa dami ng ampalaya ha. Eto kasi isang buong ampalaya lang. So two to three minutes lang pwede na. Kaya subukan nyo magluto ngayon ng ampalaya. Huwag nyo lang i-overcook, lutuin nyo lang ng madali. At sigurado ako, sasabihin nyo sa sarili nyo, hustler kayo. Tara, kain!